Eto ma'am, naka-vlog kayo eh.
Run.
Ala! Ay, ako na kontak ka daw niya.
Opo, tinawagan na po ako. Bayad ba kayo ng ano? Yung service fee?
Problems always!
Hindi, reco lang to ma'am eh. Reconnection lang to eh. Yung service fee po, yung pag-open. Wala.
1.6 daw binigay ng manugang ko.
Opo, pero may bayad po yung pagbukas nito.
Magkano?
Hindi ko po alam ma'am, eh, kasi wala dito nakalagay sa resibo eh.
Ay, teka lang, tatanong ko sa manugang.
Pero kung ano ma'am, pwedeng kayo na lang po magbukas para wala nang bayad.
Hindi ako marunong.
Pa?
Ay, tawagan ko yung manok. Tawagin ko yung manugang ko sa kabila. Ganda naman eh.
Kasi may... Di po, biro lang ma'am. Ako po.
Ha?
Biro lang.
Kuya, natatakot ako.
<laughs>
Ninervyos ako ng ganyan eh.
Bubuksan ko na to ma'am ha.
Naninervyos ako, kuya. Ano nga naman doon sa Facebook?
Oh.
Mahilig pa naman ako manood doon.
Ayun ma'am, yung sinabi, yung ala, nakapalo po sa akin si ate.
Eh kasi iba yung mga vlogger na napapanood ko eh.
Ah, opo. Ayan ma'am, okay na po. Nabuksan ko na.
Nakikiconnect lang ako ng wifi eh.
Ah. <laughs>
Ay!
Okay na to ma'am.
Magkano bayad niya?
Pa?
Magkano bayad?
Wala po yun. Biro lang yun.
Nilawan ako!
Biro lang yun ma'am. Eto ma'am, naka-vlog kayo eh.
Run.
Ala!
Upload ko ah. Okay lang ma'am. Okay, sige ma'am. Thank you ma'am, thank you. Okay.